Hi guys! For today's vlog ay pupunta kami sa Wanda para samahan ang aming kaibigan. Nagpapabalik bayan box din kasi siya kaya gusto niyang bumili ng mga damit para sa kanyang anak. Tamang-tama dahil nakasale pa ang H and M day. Wala kaming trabaho kaya sinamahan na namin siya. Di na sana ako sasama dahil alam kong mapapagastos na naman ako day. Nakababa na nga kami sa bus at maglalakad pa kami papunta sa Wanda. Kahit medyo malamig na nga, syempre aaura pa rin tayo, tiis ganda day. Tiis lang ata ang meron ako day, walang ganda. At ayun na nga, nakarating na kami sa H and M at di naman halatang excited ang aking kaibigan. Tinulungan ko na nga siyang maghanap ng magandang pantalon dahil wala talaga akong balak bumili day. Kahit gusto ko man ipikit ang aking mga mata para di makagastos ay di ko talaga kaya. Minsan lang kasi mag-sale ang H and M ng ganito kamura kaya kumuha na ako day. Ilang peraso nga lang ang kukuhanin ko dahil nakabudget na itong pera ko. Nakita siguro ako ni ate na medyo nahihirapan ako sa dala ko kaya binigyan niya ako ng shopping bag. Ang bait naman ni ate, sana oil. Nagkanya-kanya na nga kaming tatlo at busy na kami sa kakapili. Nandito nga ako sa panlalaki dahil bibilhan ko si papa ko ng t-shirt. Sa dami ng damit na ipinadala ko sa kanya dati, ilang piraso lang ang nakita kong isinuot niya. Baka di niya siguro nagustuhan kaya ipinamigay niya na day. Sa sobrang lamig nga dito sa loob ay bigla na lang ako nagkasipon. Sino ba kasi di magkakasipon sa suot mo day? Nakapag-shopping ka nga, nagkasakit ka naman. Sa ilang oras na paglilibot sa H and M ay natapos rin ako day. Nakita ko na nga itong aking kaibigan, akala ko nahilo sa kakapili. Yun pala ay busy siya sa kakachat ng kanyang pamilya kung anong size ng mga paa nila. Ako nga ang kinakabahan sa dami ng binili niya day. Kita mo yan, nakatatlong bag na siya day, parang maglilipat sa ibang planeta. Aayusin ko nga muna itong mga napili ko at bibilangin ko kung ilan na ito day. Diyos ko day, mukhang naparami din ang kuha ko. Nakalimutan ko ata na binabudget ko lang ang pera ko dahil wala kaming trabaho. Ako lang ata malakas ang loob na mag-shopping kahit wala namang trabaho. Hayaan nyo na nga lang at ito lang ang kaligayahan ko day. Balak ko sanang bawasan ito dahil parang kukulangin talaga ako sa powers. Kaso nga lang, nasayangan naman akong ibalik. Kaya pinikit ko na lang ang aking mga mata at sabay kuha sa item na kinuha ko at nagbayad na rin. Di ko akalain naka twenty piraso na pala ako day. Patay talaga ako kay Sugar Daddy. Magkaaway kasi kami ngayon kaya walang pumipigil sa akin. Napapansin nyo naman na wala siya sa aking tabi ngayon dahil iniiwasan ko siya at iniiwasan niya rin ako day. Bahala siya sa buhay niya, magkanya-kanya muna kami. Char. Ganito talaga kami ni Sugar Daddy, minsan di kami magkaintindihan. Pero nagkakaayos naman kami agad dahil wala kaming choice dahil magkasama kami sa isang bubong. Ang hirap kaya pag ganong sitwasyon, dalawa na nga lang kayo, di pa kayo nag-uusap. Wag niya sana mapanood itong video na to at baka ako'y masipa, day. Kung sino man ang makakahula kung magkano ang nabayaran ko sa H and M ay bibigyan ko ng one hundred Gcash. Mag-comment ka na!
Day, bigla akong nangayayat sa gastos, day. Hala, grabe. Wala na'y allowance. Naubos sa H and M. Hindi na ako babalik dito. Ginoo ko. Grabe, nabigla ata ako dun ah. Parang gusto ko ibalik ulit yung pinamili ko. Ginoo ko.
At ayun na nga, tapos na kaming mamili at wala naman na kaming pupuntahan kaya uuwi na kami, day. At dahil marami kaming dala ay nagtawag na kami ng private car. Mahirap kasi magbus pag ganitong marami kang bitbit. Lalo na pag ganitong oras ay siksikan talaga ang mga tao, day. Nagmamadali rin kasi kami dahil may pasok pa ang aming kaibigan mamayang gabi. At sa bahay na nga rin kami kakain dahil wala na kaming pambiling pagkain sa labas. Kaya pag uwi namin ay nagsaing na ako para makakain na kami agad, day. Kanin lang naman ang lulutuin ko dahil nakaluto na ako ng ulam kanina. At dito ko na rin tatapusin ang aking video at sa mga hindi pa po nakapollow sa page ko, please follow Riza Arante Vlog. Thank you for watching!